Hello guys, magandang araw. Nagtry ako today ng puto bigas. First try ko lang ito, guys. Ayan, tikman natin kung anong lasa ng puto bigas na aking ginawa. Ayan, malambot naman siya. Puting-puti kaysa sa all-purpose flour na puto. Ayan, tikman natin. Okay naman siya, guys. Kaso magkaiba lang sila ng puto bigas na nabibili sa market. Malambot din siya. Malasa. Yan siya, guys, oh. Masarap naman siya pero hindi siya yung parang ano, puto Calasiao. Magkaiba yung texture niya kasi. Pero masarap siya, guys. At yan po ang aking first try puto bigas. Bye! Thank you for watching!